Hello sa inyo mga kasari, magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, dahil guys maraming nagtatanong at gustong magsimula, madami nga guys nagko-comment sa comment section ng mga kasari natin, yung mga nakakapanood sa akin na pagbalik daw nila, mga O F W mga kasari. So gusto daw nila pagbalik nila ng Pinas ay gusto nilang magtayo ng sari-sari store. Or meron ding mga nagko-comment mga kasari kung pwede daw, Uh, ano daw yung mabibili sa halagang five K, kasi five K daw yung panimulang puhunan nila sa sari-sari store. So eto guys, hindi ko kasi natandaan na yung pangalan niya. Gumawa ako ng mga list ng mga pwede nyong ibenta ng mga basic needs. Syempre kapag nagsisimula ka tapos may limit lang yung ano mo, katulad ng five thousand pesos, anu-ano nga ba yung mabibili mo kapag gusto mong mag-start ng isang maliit na tindahan. So, eto yun guys. So, kung meron man akong makakalimutan, eh, pagpasensyahan nyo na, idagdag nyo na lang mga kasari. Kasi eto yung pumasok sa isip ko na mga basic na, uh, pangunahing hahanapin ng customer kapag, uh, pumunta sila sa isang tindahan. So, kapag magsisimula ka, syempre, eto muna yung, uh, papamilihin mo, yung mga basic needs or yung mga fast moving. So, una na sa lahat, eto guys, hindi to, ano ha, halo-halo to. Syempre, kung ano yung pumasok ko, pumasok sa isipan ko kanina habang sinusulat tong mga to, habang kino-compute. Syempre, yung mga, ano naman, presyo ng mga paninda, alam naman natin yan. Kaya yung masashare natin dito na presyohan is based po yan dito sa Cavite. Ewan ko lang po kung magkano yung presyo ng mga puhunan sa ibang lugar. So, ang una nakalista dito mga kasari ay asin. So, syempre, dapat hindi mawala yan sa isang store. Laging may naghahanap din ng asin. So, yung asin po dito, kada kilo, ang kinukuha ko kasi five kilos ng five kilos. So, kada kilo, twelve pesos ang puhunan dito ng asin. Medyo mura, unlike sa ibang lugar na mer- merong nagko-comment minsan ang mahal daw sa kanila ng asin. So, dito guys, ang limang kilo, sixty pesos. So, meron na tayong sixty pesos. So, itlog, X L. So, mag-start ka muna sa isang tray. So, two hundred thirty-five pesos ang isang tray po dito ng itlog. So, syempre, kapag may itlog, may tuyo. Hinahanap yan every morning ng mga customer natin. So, worth, bumili ka sa palengke ng halagang one hundred pesos, ikaw na yung mag-repack. So, ang ano ngayon guys, ng ten pesos, tatlong peraso. Depende kung mura yung Uh, tuyo or mahal. Kapag mahal, siguro mga tatlo lang. Pero kapag medyo mura yung tuyo at maliliit naman yung nabili mo, madami-dami, gawin mong mga apat na peraso. So next, kape. Yung mga twin pack na ganito. So pinagpalagay ko na one hundred thirty pesos ang isang, uh, tie. So tatlong klase yung inilista ko dito. Bahala na kayo guys. Siguro mga Nescafe Original, Kopiko Blanca.
May tao lang guys. Ayan guys, meron lang bumili ng yelo. Sobrang mabenta ngayon ng yelo dahil sobrang init na ng panahon. Simula na yata ng summer. So, yun, sa kape, one hundred thirty times three, tatlong klase, bahala na kayo. Great Taste White, Kopiko Blanca, or Nescafe Original. Basta tatlong tie, three hundred ninety pesos yung papatakan nun. Palingon-lingon ako guys, baka kasi may nakakakita na ako ay nagsasalita sa harap ng aking camera. So, yung iba kasi dito mga kasari, hindi alam na tayo ay small YouTuber. Hindi alam na tayo ay vlogger. So, sibuyas at bawang. Ayan, hinahanap din po yan sa isang tindahan. So, bumili ka ng worth one hundred pesos, i-assorted mo na yon. Merong sibuyas, merong bawang. Huwag mo nang sobrang dami, tagkakaunti lang. So, next naman, talagang naglista ako mga kasari. Grabe yung effort ko dito. Syempre, para makatulong din sa kapwa natin kasari na gustong mag-start ng sari-sari store sa halagang limang libo. Meron din po akong vlog na ten K panimulang puhunan. Ayun, hanapin nyo na lang guys sa aking vlog. Ito naman five K. So, Bear Brand Swak. So, yung sa swak, lagi may naghahanap niya, ninety ang isang haba po nun. Tapos, Milo, one dozen. Ang Milo, ang pinataka ng Milo, ginawa kong puhunan ay nine pesos times twelve, one hundred eight yung puhunan nun. Next, shampoo, hindi pwedeng mawala yan. Dalawang klase muna ng shampoo. Pagpalagay natin na seventy pesos ang one dozen. So, one forty yung pinatakan ng dalawang dozen. Dumating lang po mga kasari yung taga Puregold. So, nag-order po tayo sa bagong agent natin sa Puregold. So, nahinto tayo sa shampoo pero natapos na natin yung sa shampoo. Sa conditioner naman mga, mga kasari. Syempre kapag may shampoo, may conditioner dapat. So, dalawang klase ng cream silk na conditioner. Bahala na kayo kung pink or blue, kung green. So, basta tag dalawang dozen. So, pagpalagay natin na seventy-eight ang one dozen times two, one fifty-six pesos. one hundred fifty-six. So, Colgate at Close Up, pagpalagay natin na eight ang isang sachet. So, tag-anim na sachet yung orderin natin. forty-eight pesos po ang bawat, uh, anim na peraso ng Colgate at Close Up. So, sumunod naman po sa powder naman po na sabon. Syempre, hindi po yan pwedeng mawala sa isang simpleng tindahan. So, tagdalawang klase naman po ng powder. Mabenta ang red tsaka violet na surf powder. So, tag one dozen. Pagpalagay natin guys na nasa seventy-eight yung puhunan ng one dozen. Ano yon? Ilan?
So, may bumili lang guys na bata. So, puhunan ng powder, seventy-eight times two, one hundred fifty-six pesos. Siyempre, kapag may surf, ayaw naman nung iba ng surf, yung mga customer. Naghanap sila ng Tide or Ariel. So, ang nilista ko dito ay Tide, anim na sachet. Yung twin pack na yun, eighty-seven pesos. Kasi fourteen point five yung puhunan na po nun, tumaas po siya. So, kapag may mga powder, syempre dapat may downy. Naglista lang po ako dito ng one dozen. Bahala na kayo kung anong kulay yung kukunin nyo. seventy-two pesos. So, kapag may mga ano naman, ano kasi to guys, halo-halo yung aking pagkakalista. Toyo at suka. So, sa toyo muna tayo. Kunwari, Datu Puti kukunin nyo, two hundred milliliters. Kasi nung nag-start ako guys, taglilimang peraso. Kaya taglilimang peraso din yung nilista ko dito. Sa toyo, sampu ang puhunan times five, fifty pesos. Tapos sa suka naman, eight pesos ang puhunan times five, forty pesos yung pinatakan nun. Siyempre, kapag may toyo at suka, lagyan na rin natin ng ketchup, one hundred grams, U F C. So, ang puhunan po nun, eleven times five, five pouch yung kukunin nyo, yung ganito. Ayan, yung ganito guys. So, ang puhunan po niyan ay eleven times five, fifty-five pesos. Next item, dito naman tayo sa mga delata. Siyempre, hindi pwede. Yung mga basic na delata na hinahanap sa isang tindahan. Argentina corned beef, yung one hundred fifty grams. Pagpalagay muna natin na tagtatatlo yung kukuhanin natin. So, tatlo, thirty-four ang puhunan times three, di bali one hundred two pesos yung puhunan nun ng tatlong delata. Tapos, Argentina meatloaf, same size, twenty-two pesos ang puhunan, tatlong peraso. So, sixty-six pesos yung pinatakan nun. Next naman, sardinas. Pinagpalagay ko guys yung puhunan ng sardinas ay twenty-five pesos. Lahat na ng kulay, mapa-green, mapapula. So, pinagpalagay ko, kunwari kukuha kayo ng Ligo, ng Mega or five five, mga sampung peraso, two hundred fifty pesos. two hundred fifty pesos yung pinatakan. Wait lang guys. May naiwan yung taga Puregold, yung sombrero niya, naiwan sa upuan. So, dito na tayo sa Century Tuna Flakes in Oil. Naglista ako dito ng tag-tatlo, so hot and spicy, tsaka yung flakes in oil, thirty-five pesos yung puhunan. So, times six, two hundred ten pesos yung pinatakan po nun. Next naman, syempre cup noodles. Kailangan may noodles tayo. So, tatlong, tatlong bulalo muna, yung small cup na lang muna. Ayan yung nakikita nyo sa taas. Tsaka, tatlong batchoy. So, twenty-two ang puhunan nun kada isa, times six, one hundred thirty-two pesos yung pinakapuhunan niya. Sa candies, syempre hindi pwedeng mawala ang candy. Tatlong klase na lang muna ng candy. Max, X O, o kaya Mentos. Yan muna yung i-provide nyo. Kasi nag-i-start pa lang naman kayo. forty pesos ang isang balot times three, one hundred twenty pesos yung puhunan sa candy. Siyempre kapag may candy, hindi pwedeng mawala ang chicherya. So kailangan yung chicherya guys, worth five hundred pesos. Kung ayaw nyo naman na ganon, pwedeng kalahati na lang muna, yung mga maliliit na lang muna yung bilhin nyo. Pwedeng two hundred fifty pesos worth of chicherya, ganun. So, sa akin kasi guys, dahil mabenta dito yung chicherya, mga five hundred pesos. Kasi ilang peraso na lang ang mabibili mo sa five hundred. So, kapag bumili ka pa ng mga Piattos, ganyan, magkano na puhunan ng isa, diba? So, hotdog. Ayan, may naghahanap din guys ng hotdog. Kahit yung maliliit muna, yung T J na regular, one hundred eighty-nine pesos yung isang balot nun, yung one kilo na. Bali, ang laman nun, thirty pieces. Pwede mo siyang ibenta ng eight, pwedeng ibenta mo ng nine. Kung nine, medyo malaki yung tubo mo doon. Kung eight, sakto lang yung tubo mo sa isang balot. So, kapag ano, gusto mo rin magtinda ng soft drinks, mag-start ka muna sa mismo, isang dosena ng Coke, isang dosena ng Sprite, one ninety ang puhunan ng isa. So, yung dalawang dosena, three hundred eighty. Tapos guys, sa mantika. So, sa mantika, mag-start ka muna sa mga bote-bote ng gin. Kumuha ka muna ng one dozen kung may mabibilihan ka sa palengke. Ayun, kasi sa umpisa naman wala ka pang mga ahente. Sa palengke ka talaga mamimili. So, ang puhunan na ng isang dosena ay three hundred sixty. So, benta mo ng, pwede mo nang ibenta ng thirty-five, pero ako, bentahan ko thirty-six kasi puhunan ay thirty sa isang bote. Tapos, sa mga bata, mabenta din ang Plus, apple, tsaka orange, dun ka mag-start. ninety-five ang isang box, times two, one hundred ninety po yun. So, syempre kapag may juice, kailangan ng biscuit. So, mag-start ka muna sa tatlong klase ng biscuit. Skyflakes, dalawa yung bilhin mo, dalawang balot, one hundred fourteen fifty-seven ang puhunan ng isang balot. Hansel Cracker, sixty ang puhunan, isang balot. Cream O, sixty-seven ang puhunan, isang balot lang din muna. Kasi nag-start ka pa lang. Tapos, eto, napahiwalay ang Zonrox. Doon ka muna mag-start sa maliliit, yung one hundred milliliters, lima. So, ten pesos ang puhunan nun, fifty pesos yung pinatakan. Tapos, patis, nakalimutan kong isama dun sa mga toyo na binanggit ko kanina. Mag-start ka muna sa one hundred fifty milliliters, thirteen pesos ang puhunan po nun, tatlong peraso, thirty-nine pesos. Tapos guys, may, meron ding mahilig na bumili yung mga nakapak na juice, mga Tang Pineapple, tsaka Tang Orange. Bumili ka muna ng tag-anim. Ang puhunan po nun, nineteen pesos ang isa. So, ang anim na orange, one hundred fourteen. Anim na Tang Pineapple, one hundred fourteen pesos.
So, kung gusto mo ding magtinda, mag-start ka muna sa alak na gin bilog. Pwede ka munang mag-start ng anim na peraso ng gin bilog. Puhunan na ngayon ng gin bilog ay sixty-six. Depende kung saan ka bibili. Sa Dali ako namimili ng gin bilog kasi sixty-six lang yung puhunan. three hundred ninety-six yung pinatakan nun. Siyempre, pansit canton. Nahuli to kasi nakalimutan ko na siya. Medyo lagpas na guys. Nasa five thousand twenty-eight na tayo. Yung sa huling binanggit ko na gin bilog, five thousand twenty-eight. So, konti lang naman yung nilagpas guys. Pansit canton, sampung piraso, bala na kayo assorted. Chili mansi, calamansi, or extra hot. fourteen yung puhunan, so one hundred forty yung sampu. Tapos, Lucky Me beef at chicken, limang beef, limang chicken, eight point seven five yung puhunan, yung sampu, eighty-seven point five. So, bali, ang pinatakan guys ng ating computation, lahat ng aking nabanggit, yun na yun guys, yung mga paninda na halagang five K, panimulang ano, puhunan sa sari-sari store. So, umabot siya, lagpas siya ng five K, pero 'di ba, di naman po tayo mismo magdadala ng saktong five K lang. So, five, compute natin kasi nagdagdag ako ng mantika. Nakalimutan ko kasi yung mantika. Siyempre, mahalaga ang mantika. So, bali lahat ng aking nabanggit mga kasari ay worth five thousand six hundred fifteen point five centavos. So, yun po, five thousand six hundred fifteen. So, yun lang mga kasari. Sana sa nagtanong nito sa aking vlog at sa lahat na makakapanood na gusto ring magtayo ng isang maliit na tindahan, yan po ang halagang five K, yan po yung inyong mabibili. Thank you so much for watching mga kasari and happy selling po sa inyong lahat. Bye guys!